Isang kwento ng isang dalagang inagawan ng kinabukasan. Ngunit bumalik siya para bawiin ang hustisya. Pakinggan ang nakakakilabot na kwento ng paghihiganti dito sa Hiwaga at Sindak ng Gabi. Magandang gabi po, mga kahiwaga. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Marco. Gusto ko pong ibahagi ang isang karanasang hinding-hindi ko makakalimutan. Isang pangyayaring nagbago ng pananaw ko sa kabutihan at kasamaan. Nangyari ito ilang taon na ang nakalipas, nang kami ay nagbakasyon sa baryo ng lola ko sa Quezon. Tahimik ang lugar, parang wala kang iisiping masama. Pero sa likod ng katahimikan, may tinatagong kwento ang mga tao roon. Sabi ng matatanda, may multo raw sa lumang balon sa gilid ng kagubatan. Ang espiritu ng isang dalagang bigla na lang nawala. Pero gaya ng karamihan, hindi ko yan pinansin. Hanggang sa nalaman ko ang totoo. Isang gabi, kasama ko ang tatlo kong pinsan, sina Jay, Donnie at Carlo. Uminom kami sa tabing ilog. Nagsimula sa kwentuhan, tawanan, hanggang sa unti-unting napunta sa madidilim na kwento. Si Jay, na medyo lasing na, biglang nagsalita. "Mga tol, naalala niyo si Lanie? Yung tahimik na dalaga sa kabila. Kami ang dahilan kung bakit siya nawala." Nanlamig ako, hindi ako agad nakapagsalita. Nilasing namin, dinala sa sapa. Akala ko hindi na sisigaw. Pero nadulas siya, nahulog sa balon. Sabay tawa. Parang wala lang, parang hindi nila sinira ang buhay ng isang inosente. Simula noon, hindi na ako mapalagay. Umiiwas ako sa kanila. Hanggang isang gabi, biglang nawala si Jay. Kinabukasan, nakita siyang nakabigti sa puno ng saging. Pero may mga galos ang liig niya. Parang may humila sa kanya. Ilang araw lang, sumunod si Donnie. Sabi nila, nalunod sa balon. Pero marunong siyang lumangoy, walang ibang paliwanag. At si Carlo, natulog pero hindi na nagising. Nakita ang mga kuko niya sa sahig.
Para bang pilit siyang humuhukay palabas. Doon ko naalala ang balon. Doon ko siya huling narinig. Ang pangalang hindi ko malilimutan. Lanie. Pumunta ako sa balon mag-isa. Tahimik, walang kahit anong ingay. Hangin lang, malamig, amoy ng lupa at nabubulok. At bigla, may narinig akong tinig. "Bakit hindi mo ako pinagtanggol, Marco?" Napalingon ako at doon ko siya nakita. Isang babae, duguan ang damit, may galos sa mukha, mapuputi ang mata na nakalutang. Si Lanie. "Tumulong ka sana, pero pinili mong manahimik." Hindi ako nakagalaw, hindi ako makasigaw. Nanigas ang aking katawan. Pumikit ako at naririnig ko ang kanyang mga sinasabi. "Ako si Lanie. Hindi ko alam kung bakit ako nagising pa. Pero ngayon, hindi na ako katawang lupa. Ako na ang bangungot ng mga gumawa sa akin ng kasalanan." Isang gabi ng Hunyo, pauwi ako galing sa eskwelahan. Tahimik ang kalsada. Malamig ang hangin. Naglalakad ako noon, gaya ng dati. Pero hindi ko alam, may nag-aabang pala sa akin. Tatlo sila, mga lalaking walang puso. Hinila ako papasok sa isang abandonadong kubo sa may likod ng gubat. Wala akong magawa. Sumigaw ako, lumaban, pero walang nakarinig. Winasak nila ang dangal ko. At pagkatapos, iniwan nila akong duguan. Itinapon sa lumang balon. Akala nila tapos na. Akala nila hindi na ako babalik. Pero may isang kaluluwa sa ilalim ng balon na tumanggap sa akin. Isang matandang espiritu. Isang alingangaw ng galit. Binigyan niya ako ng lakas at ng pagkakataon para maghiganti. Isa-isang nawala ang mga hayop sa baryo. Sunod, ang mga ilaw sa bahay nila ay kusa na lang namamatay. Hanggang sa nakita nila ako, nakatayo sa tapat ng balon, duguan, mapuputing mata, nakangiti. Ang una sa kanila, nakita ang sarili niyang anino na lumulubog sa sahig. Ang pangalawa, kinaladkad siya ng wala namang humahawak. At ang huli, Siya ang pinakamalupit. Nagmakaawa siya, umiiyak, pero hindi ko na kayang makinig pa. Doon ko siya dinala sa parehong balon na naging libingan ko. Sabi nila, hindi raw dapat bumaba sa antas ng demonyo. Pero minsan, ang hustisya hindi mo makukuha sa korte. Makukuha mo lang sa katahimikan at sa paghihintay ng tamang oras. Ngayon, ako na ang bantay ng balon. Tahimik, naghihintay dahil baka bukas may susunod na tulad nila. At ako, hindi na ako mabait. Ako ang multo ng mga nilapastangan. Nagdasal ako nang imulat ko ang mga mata ko, wala na siya. Nakaalis ako ng buhay, pero hindi ako nakaligtas sa konsensya ko. Mali pala ang kwento ng mga pinsan ko. Nagsinungaling sila sa akin. Pero huli na ang lahat. Wala na sila. Kinuha na sila ni Lanie. Isinusulat ko ito para ipaalam sa lahat. Huwag kang manahimik sa harap ng kasamaan dahil minsan ang multo ng katarungan ay mas mabangis pa sa mga buhay. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang video. At tandaan, ang katahimikan minsan ay kasalanan din. Hanggang sa muli, dito sa Hiwaga at Sindak ng Gabi. Maraming salamat sa inyong lahat.